Ayan, huwag mo lang ganyan. Ay, kambing ko ano, kinain yung palay. Mayayari yung... Yan ang damo, nakikita mo yung damo. Iba yung damo, iba yung palay. Yung damo yan sa gitna.
Ah, yan? Oo nga, no.
Yung puti.
Ba't di niya kinukuhanan?
Hindi nila dinadamo.
Kaya tinan mo, payat yung ano niya.
Hindi nila dinadamo. Hindi ka para din sa kabila.
Walking lang tayo, guys.
Hello, Makainday. Tingnan namin yung lugar dito sa amin, no. Dito lang to sa TARLAC. Tingnan nyo.
Inside kami.
Ganda. Punong-puno ng palay. Ayan, oh. Malapit na yung araw palubog. Yan, Makainday. Yan. Ganda, di ba? Yan. Yan, oh. Ganda. Hmm. Dito sa amin yung ano, yung mga tanim dito puro palay. Yan. Tapos dito ka lang sa bagong daan, makita mo na yung kabilaan yung ano, bukid. Yan. Puro palay dito sa kabila. Yan.
Thank you sa panonood nyo. Ayan. Pinapakita ko lang sa inyo yung lugar dito sa amin. Ayan. Ganda. Green na green yung palay. Dito lang yan sa Tarlac. Hmm. Ganda ng panahon. Hmm. Thank you sa panonood nyo.